Asan kaya lalaki na yan? Oh. Uy, gising. Gising. Hirap naman gisingin ito. Gising. Gising. Oh, ay nakapatulog dyan ah.
Ako pagod.
Bakit?
Ako hirap. Katawan lambot.
Pwede na!
Kasi ako gutom.
Bakit? Di bale, hahanap tayo ng ibang makakain.
<laughs> Yeah, boy.
Ha? Hanap pagkain?
Paano masabi?
Meron tayo ibang makakain, kaya huwag ka nang malungkot dyan.
Saan tayo punta?
Saan ka punta? To the moon. Road trip. Vroom vroom. Skr skr. Zoom zoom. Sa fake. No room.
Hanap pagkain.
Ayun oh. Langka.
Langka?
Oo. Pero gusto ko, babalatan mo yun, ha? Ipin mo.
Ipin ko? Gamit?
Oo, oo.
Langka?
Oo.
Hindi yan langka. Prutas yan! Laki mangga! <laughs> Oh, laki mangga! Oh.
Buksan mo na ipin mo, ah.
Bakit?
Hindi mo gagamitin, ah.
Bakit dami tulis?
<laughs> No, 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 no.
Ay, hindi mangga. Kala ko laki mangga. Langka!
Tama! Tama!
Hindi langka yan.
Hilaw ito, hilaw, gulay. Oh, laki.
Sana all.
<laughs> Laki, oh. <laughs> Hindi abot si tayo. <laughs> Ako akyat?
Oo.
Pag ako laglag, ikaw salo
Gusto mo yung aso, paakyatin natin yung aso.
Aso? Marunong akyat dito, aso?
Pero ikaw na lang, medyo hawig naman.
Ako na lang. Pag ako laglag, ikaw salo
That's a very, very big problem.
<laughs> Bakit mo ako tulak? Sandali, ako akyat.
Di totoo yan.
Ako akyat. Pero ako lito.
Hilo na ako sa'yo. Saan ka ba aakyat?
Hindi ko alam saan ako simula akyat.
Dito, sa baba.
Sa baba? Dito baba?
Oo, siyempre mag-uumpisa ka umakyat galing sa baba, di ba?
Ikaw hawak. Kati. Eh. Kati.
No, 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 no.